Dyan? Well, alam mo, once na may makulong dyan, na non-bailable dyan, ay maglalaglagan lahat yan. Ako ha, sa experience ko, being with CIDG, PNP, once na nag-umpisa na yung nakulong na dyan, maglalaglagan na yan. Sa isa rin, ang ginagawa nila ngayon, nagpu-pool sila ng resources, itong mga politiko, itong mga nagkakasabwatan na sila sa DPWH. Right now siguro, baka nagmi-meeting-meeting na sila lahat. Pati na rin yung mga contractor na ayaw magsalita. They're pooling their resources, hiring expensive PR firms para gumawa ng issue, manira ng mga kami. Maninira sa amin, maninira doon sa mga whistleblowers. Kaya ganun na yung kanilang tinamot. Pati si Cong Toby, sinisiraan. Cong ES Bersamin, sinisiraan. No? Anybody na lalaban sa kanila, sisiraan. So we're prepared for it. Ano? Ganun talaga ang trabaho namin. You know? We are always exposed to risk. May vulnerabilities kami na titingnan nila. Talagang, pero that will not at all stop us from pursuing this crusade.